Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa video pong ito ay mayroon na naman po akong ituturo sa inyo isa na naman pong karunungan. At ang karunungan pong ito ay para po matanggal ang anumang kamalasan na nakadikit po sa inyo. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Mailap ba ang swerte sa inyo? Sa tingin mo ay para ka na lang minamalas araw-araw. Kahit na ano ang iyong gawin ay talagang sa tingin ninyo na napakailap ng swerte. Palagi kang nauubusan ng pera, palaging natatalo sa sugal. Kapag naman ikaw ay nag-a-apply ng trabaho ay palagi po na hindi ka napipili. Mayroon po akong ituturo sa inyo isang mabisang pamamaraan papaano po matanggal ang kamalasan sa inyong katawan. Mayroon na pong mga nakagamit ng kaparaanan na ito mga kapatid at napatunayan po nila na mabisa po sa kanila ang pamamaraan na ito. Simula raw po nang ginawa nila ang kaparaanan ito ay palagi po silang nananalo sa mga sugal. Madali rin raw silang makahanap ng mga raket at trabaho. At palagi raw may laman ang kanilang mga wallet. Ang kaparaanan pong ito mga kapatid ay kailangan niyo pong gawin sa loob ng pitong araw. At ito po ay gagawin ninyo sa inyong pagligo. Kahit na anong oras po ay pupwede po ninyo itong gawin mga kapatid. Maaari po na sa umaga, sa tanghali, sa hapon, o di kaya ay sa gabi ninyo ito gagawin. Wala pong problema mga kapatid. Ang importante po ay maliligo po kayo. At kapag inyo po itong naumpisahan na gawin sa araw na Biyernes, ay inyo po itong tatapusin sa loob po ng pitong araw. Ibig sabihin po, kapag inyo po itong nasimulan, ay dapat po hindi na po ninyo ito kaliligtaan araw-araw. Gagawin niyo po ito sa inyong pagligo. Ito po ang inyong ihahanda mga kapatid. Kailangan niyo po ng isang balde. At dapat po mayroon itong lamang tubig. Kailangan niyo din po ng tatlong kutsarang asin. At yan lang po ang inyong gaga- gagamitin mga kapatid. Ito po ang inyong gagawin.
Kapag mayroon na po kayong isang balding tubig, ay ihalo po ang tatlong kutsarang asin. Ihalo pong mabuti ito sa tubig. At pagkatapos po ay magdasal po ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos ay sabihin po ang mga katagang ito ng tatlong ulit. Sa pamamagitan ng tubig na ito ay matatanggal lahat ng kamalasan na nakadikit sa aking katawan. Tatlong ulit niyo pong sasabihin ang mga salitang iyan, mga kapatid. At pagkatapos ay hipan po ang tubig. At yung tubig pong yan ang inyong gagamitin sa inyong pagligo. Dapat po ay maubos po ninyo ang tubig na ito. At kapag gusto po ninyo na dagdagan ang tubig ay maaari po. Maaari din po na kayo ay maggagamit ng sabon at shampoo. Wala pong problema. Kapag kayo po ay magdadagdag ng tubig, ay hindi na po kailangan na inyo pang gagawin ang ginawa ninyo sa naunang balde ng tubig. Gawin po ito sa loob ng pitong araw at aasahan po ninyo na unti-unti po na mararamdaman ninyo ang bisa ng kaparaanan na ito, mga kapatid. Lalapit po sa inyo ang swerte. Madali po kayong makahanap ng trabaho at mananalo po kayo sa mga sugal. Ingatan niyo po ang karunungan na ito, mga kapatid. God bless po sa inyong lahat.